Hello everyone! And samahan nyo nga akong mag-get ready kasi in-invite kami ng wedding tonight. And bali yung call time is 7:30. So, first of all, ayusin ko muna yung buhok ko kasi alam niyo naman na kulot-kulutan yung buhok ko. So, nag-plancha lang ako para maganda naman yung ating hair. Shiny, shiny, ganun. Hindi siya buhaghag. Kasi yung hair ko is, ano siya, medyo wavy ba. So, kailangan ko siyang plantsahin para naman hindi siya mag-wavy-wavy. Ayan. And then, yung wedding na aatinan namin, guys, medyo malaking wedding siya. Bali, yung nag-invite sa amin is yung friend ng sister-in-law ko. Sinabihan yung sister-in-law ko na in-invite nga kami. Actually, siguro ba't ako yung in-invite? And then, isasama namin yung dalawang mga bata. And then, yung sister-in-law ko, hindi na siya sasama sa amin. So, bali, apat lang kami. Kaming dalawa ni Gaurav. And then, yung dalawang bata, si Hershey and Riyansh. And then, yun, patapos na ako sa aking plancha-plancha ng hair. And then, after nito is, of course, magbibihis na ako, guys. Ito yung napili kong suotin kasi mas comfy ako. Pero sinapawan ko lang siya ng yung may pa neck-neck na damit. Kasi medyo malamig pa talaga siya dito and ayaw kong mag-sweater or jacket kasi hindi makikita yung aking magandang bangles. Ayan. So, dito kasi sa India, guys, kapag attend kayo ng mga event or function, kailangan talaga presentable kayo and meron kayong mga accessories na pang madam, <laughs> ganon. Kasi dito sa India, ganon sila eh. Napaka ano nila, jewelry lover sila dito. So, ito yung set na napili kong accessories na isuot kasi ano siya, matchy siya sa earrings and maganda siya. Sabi ko nga kay Gaurav eh, na iba talaga yung mga events dito, no? Kasi sa events, ilang oras lang kayo magstay. I mean, sa kasal na pupuntahan namin ngayon, parang 30 minutes lang siguro kami, 30 to 45 minutes kasi kakain lang kami doon and then after nun, uuwi na kami kasi hindi namin kailangan mag-antay ng ceremony talaga ng wedding kasi yung wedding dito, guys, aabot talaga siya ng sobrang tagal, mga mag-start na sila ng 10, 11, 12, minsan pa nga may mga madaling araw pa tsaka matatapos eh. So yung ano namin, pagpunta namin is only for food lang, kakain lang kami doon. Pero yung preparation nyo papunta ng wedding, sobrang tagal and ang dami mong ilalagay. Maglalagay ka ng makeup, kailangan magmukha kang maganda, presentable, ganun. And then kakain ka lang naman doon. Pero isa din to sa pinaka nagugustuhan ko dito sa India, guys, yung pag-attend ng mga wedding, mga events, kasi ang ganda ng mga setup nila, tapos yung mga ano, yung mga Indian clothes na sinusuot ng mga ladies. Maganda siya sa mata and nakakatuwa. And also, yung pinaka-interesting talaga sa pag-attend ng mga event-events is yung pagkain, guys. Kasi sobrang daming variety ng pagkain na niluluto nila, Indian food.
All vegetarian naman siya guys, pero hindi mo akakalain na ganun pala kadami yung pwedeng maluto kahit na all vegetables lang yung pagkain nila. Kaya naglo-look forward talaga akong umattend ng mga events dito sa India guys, kasi yung inaabangan ko talaga yung pagkain. Hindi naman sa hindi ako nakakakain ng masarap dito sa amin, pero iba pa rin yung sa marriage eh. Unlimited ba yung kahit na anong kainin mo, tapos yun, may soda, ice cream, dessert, and everything. So, mai-enjoy mo talaga siya, lalong-lalo na yung mga party people dyan na mahilig sa mga ganitong events. Ay, mai-enjoy nyo yung dito sa India guys, kasi ang dami nilang party. And alam nyo ba, na dito lang talaga ako sa India nakaka-attend ng mga wedding, kasi sa Pilipinas parang hindi siya ganun kadaming nagpapakasal. Dito kasi sa India, kailangan nilang magpakasal kasi yun nga, parang conservative sila, and then bawal yung magsasama na hindi kasal. So, lalo na kapag marami kayong kakilala, so lagi kayong ina-invite sa mga events. Yung mga kapitbahay namin dito, kapag meron silang events, ini-invite din kami. Kaya, ayun, every time na ini-invite kami sa mga ganitong events, ako yung natutuwa <laughs> talaga kasi may food. And then kung may nakikita akong kakaiba, ginagaya ko siya dito sa bahay kung paano lutuin. So, in that way, parang nakakakuha ako ng idea kung ano pa yung pwede kong lutuin sa bahay para naman maiba yung pagkain namin. Kaya, isa din yun sa mga interesting na uma-attend ako ng mga wedding.
Isa pa pala guys, na alam nyo ba dito sa India, bawal daw makita ng buntis yung bride and groom sa kasal. Isa din yun sa mga superstition belief na pinaniniwalaan nila kasi parang bad luck daw, may mangyayari sa baby, ganon. Pero yung pangontra naman doon, dapat kung a-attend ka sa mga kasal, may dala kang rice. Kasi hindi mo naman maiiwasan na siguro makita yung bride and groom. So ang gagawin mo, yung dala-dala mong rice, isasabog mo doon sa bride or sa groom, kung sino man yung makita mo. So yun yung parang pangontra sa kanila para hindi ka daw mabadla kapag buntis ka tapos nakita mo yung bride and groom. So yun yung isa sa mga isi-share ko sa inyong superstition beliefs dito sa India. And then yun nga, balik tayo sa pag-attend ng wedding. So mukhang napaaga nga kami sa pagpunta dito kasi pagdating namin sa venue, sobrang konti pa lang yung tao. And actually nagustuhan ko siya na hindi pa masyadong crowded kasi nakakakain kami ng madami, tapos hindi kami nahihiya pa, nakakaupo pa kami kasi minsan yung mga marriages dito kapag umattend kami, parang ang dami ng tao so wala na kaming maupuan. So itong marriage na to, napaaga kami kaya enjoy namin yung table, tapos yung food, and then nung nabusog na kami, doon na nagsidatingan yung mga bisita, which is good kasi kami yung nauna sa food and talagang makakain mo yung mga gusto mong food doon kasi less pa yung people, so nasiserve nila sa mga guest yung mga pagkain, ganun. Kasi pag madami na yung guest guys, tapos parang nakalinya na yung mga kukuha ng food, ganun, so medyo matatagalan ka sa pagkuha ng food. Pero yung sa amin, kasi nga maaga kami, Nakain namin yung gusto namin. And then, yung marriage na to guys, million-million yung gastos nito kasi sobrang ganda talaga ng venue. Tapos yung mga design-design nila. Kaya iba talaga yung kasalan dito sa India guys. Napakabongga sa mga decoration, sa venue, mga food. So let's go! I'm not yet done with my YouTube channel. B!
वो तो वही है जो पिछले
Ha? Kain na kami guys. Starter food. Dosa.
Dosa.
And this is the paneer. So starter food pa lang yung kinakain namin. Wala pa yung main course. No?
Huh?
We're not yet eating the main course. Only the starter food.
I never eat main course.
Yeah. Malaki ito na marriage. Tasty. Tasty. Okay. Super sundar-sundar, oh. You! In Aryan school?
In my class.
Super big, guys. Super big slice.
That's why I was scared and I said,
This is the main course.
Yeah, it feels cold. Kami ng tao.
You didn't see, na?
Ha?
You didn't see.
I don't know.
Like,
No, I don't know.
You sure na?
Yeah. Tapos na kaming kumain, guys. May take out kami, look.
Really? You're eating ice cream? You know, today I don't eat ice cream. I record
Guys, so nakauwi na kami galing doon sa marriage and sobrang busog na busog ang buntis. So, nagbihis na ako kaagad kasi sobrang sikip na ng damit ko pagdating. And mamaya na ako maghilamos, pahinga muna. And yeah, that's all for today's video. And thank you so much for watching.